Magandang araw sa ating lahat. Ang ating pag-uusapan ngayon ay ang National Tax Allotment Shares of the Local Government Units. Meron kasing nag-aakala na sa computation ng uh, N T A or National Tax Allotment na pupunta sa mga barangay ay kasama yung land area. So dito sa video ito, pag-uusapan natin kung paano natin ma-compute ang uh, N T A na pupunta sa province, city, municipality at barangay. Pero bago yan, pag-aralan muna natin kung ano ba ang legal na basihan ng National Tax Allotment. Ayon sa Section six of the Article ten ng ating Saligang Batas, sinasabi dito na local government units shall have a just share in national taxes as determined by law, which shall be automatically released to them. So, uh, dito, ang pinaka-importanteng dapat nating uh, malaman dito is merong kaukulang parte ang uh, lokal na gobyerno sa, na, na manggagaling sa national taxes. Sa Section two eighty-four ng ating uh, Local Government Code, sinasabi dito na L G U shall have a forty percent share in the national internal revenue taxes based on the collection of the third fiscal year preceding the current fiscal year. So dito, ang sabi dito is forty percent ng makokolekta sa national internal revenue taxes ay mapupunta sa mga local government unit based sa collection ng third fiscal year preceding the current fiscal year. So, anong ibig sabihin nito? Halimbawa, ngayong twenty twenty-five, ang basihan ng collection ay yung ikatlong, ta- ikatlong taon magmula sa twenty twenty-four. So, twenty twenty-four, twenty twenty-three, twenty twenty-two. So, ang koleksyon ng national government sa national taxes noong twenty twenty-two, forty percent doon ang mapupunta sa local government unit. Yun yung sinasabi ng Section two eighty-four. Ano naman ang sabi ng Section eighteen and two eighty-six ng uh, Local Government Code? At sa implementing rules and regulations nito, ang sabi dito is yung share ng L G U ay automatically na mar- ma-release diretso sa provincial, sa city, sa municipal at barangay treasurer without need of any further action. So, ang ating mga local government unit, wala silang kailangan or ibang gagawin or ibang requirements na isasubmit para ma-release sa kanila ang national uh, tax allotment or, or ang share nila sa N T A. Ngayon, Uh, dumako naman tayo sa Mandanas Ruling, no, na uh, final noon ni Congressman Hermilando Mandanas. Dito sa Mandanas Ruling na nilabas ng Supreme Court noong April ten, twenty nineteen, diniklara nilang unconstitutional yung uh, salitang internal revenue na nakasaad sa ating local government code. At inutos ng Supreme Court sa uh, Secretary of Finance, Secretary of uh, Budget and Management, sa, uh, sa Commissioner ng uh, B I R, and sa National Treasurer natin na uh, ang basihan ng uh, forty percent share na mapupunta sa local government unit ay hindi yung collection lamang ng B I R, kundi lahat ng national taxes na makukolekta ng ating national government. So, yun, nagsimula yun noong, uh, magsisimula siya sa fiscal year twenty twenty-two. Kaya ngayong twenty twenty-five, makikita natin na tumaas yung ating mga uh, N T A. So, magmula noong fiscal year twenty twenty-two, sa ating uh, General, General Appropriations Act, nawala na yung salitang Internal Revenue Allotment. Nawala na yung I R A, napalitan na siya ng National Tax Allotment. Di ba sabi natin kanina, forty percent ng uh, uh, national tax, forty percent ng national tax allotment ay pupunta sa local government unit. So yung forty percent na yun, paano siya mahahati? So mahahati siya sa pamamagitan ng mga sumusunod. Sa province, ang pupunta sa province ay twenty-three percent. Sa cities naman, twenty-three percent. Sa lahat ng munisipyo, thirty-four percent at twenty percent sa mga barangay. Dito, makikita natin ang formula ng computation ng share ng bawat probinsya, syudad, munisip- at munisipyo. So sa share ng province, city, and munisipyo, fifty percent ang uh, ibabase nila sa population. At ang population na yon ay yung manggagaling sa P S A na pinoklama or pinok na dineclare sa pamamagitan ng Presidential Proclamation. Sa land area naman, kailangan yung manggagaling sa Land Management Bureau. Ito yung official at validis-, validated na listahan ng land area. So equal sharing ay twenty-five percent. So twenty-five percent hati-hatian nila. Yung twenty-five percent naman ay babase nila sa land area and fifty percent ay babase nila sa population. So, maliwanag ang uh, computation ng province, city, and municipality. Pero mag-iiba ang ihip ng hangin pag pupunta tayo sa barangay. Kasi sa barangay, uh, sa bawat barangay na may isang daan na katao at or mahigit isang daan na katao, automatic na meron silang eighty thousand. Now, yung balance ay maibabase na siya sa population na sixty percent and equal sharing na forty percent. So, yung sixty percent na share ng barangay, uh, based doon sa population. Yung forty percent naman ng uh, share ng barangay ay kanilang paghati-hatian. Okay, para mas uh, lalo nating maintindihan. Ngayong twenty twenty-five, ang basihan ng uh, National Tax Allotment ay sa taong twenty twenty-two. Anong sabi ng uh, Supreme Court sa Mandanas Ruling, hindi lang yung koleksyon ng B I R. Kaya makikita nyo sa ating presentation, yung koleksyon noong twenty twenty-two. Paano ngayon paghati-hatian yan? Now, na-discuss na natin kanina. So, twenty-three percent mapupunta sa uh, province, uh, twenty-three percent mapupunta sa city, and forty, uh, uh, thirty-four percent mapupunta sa uh, munisipyo, and twenty percent mapupunta sa mga barangay. So pagka i-apply natin ang formula, ang uh, hatian ng province, cities, munisipyo at barangay ay ayon sa mga sumusunod na andun sa ating uh, presentation. So sa province, eighty-three uh, yung province na, mag, na maghati-hati sa two hundred thirty-seven uh, billion. Sa cities naman, one hundred four, one hundred forty-nine at sa municip-, municipalities, one thousand four hundred ninety-one and barangays forty-one thousand nine hundred eleven. So forty-one thousand nine hundred eleven, paghahatian nila ang two hundred six billion plus na andyan sa presentation natin. Punta tayo sa I N T A ng uh, munisipyo ng Bakun. So sa I N T A ng munisipyo ng Bakun, anong sabi natin kanina? Based sa population, sa land area, and sa equal sharing. So dito sa sulat ng uh, D B M, uh, na sulat nila sa ating mayor, sa aming mayor, makikita nyo na uh, nakasaad doon yung share ng uh, munisipyo base sa kanyang population na thirty-nine uh, million plus at share ng munisipyo na base sa kanyang uh, land area ay eighty-four million, and para sa equal sharing is fifty-eight million plus. So itong fifty-eight million plus, pare-parehas ang ating mga munisipyo na merong silang share na fifty-eight million plus. So ang total ng I N T A na uh, Ma-receive na, na ang total ng I N T A ng uh, munisipyo ng Bakun ngayong twenty twenty-five is one hundred eighty-two million seven hundred sixty-nine thousand eight hundred eighty. Okay, punta tayo sa uh, mga barangay ng Bakun. So dito sa barangay ng Bakun, makikita nyo na nag, uh, wala na yung land area. So anong sabi natin kanina? eighty thousand. Uh, eighty thousand pesos plus yung share sa kanyang population na base sa kanyang population at yung equal sharing. So kung makikita nyo dito sa equal sharing, one million nine hundred forty-two thousand nine hundred forty-one pesos and seventy centavos lahat yung mga barangays na andyan sa ating presentation. Pati yung eighty thousand. Nag, ang kanilang pagkakaiba lang is yung sa population. So dito sa barangay Ampusongan, two point eight million plus siya. Sa barangay Bagu na konti lang yung tao doon is eight hundred fifty-two thousand plus lang. So ito naman yung uh, share ng uh, Kayapa, Poblacion at uh, Sinacbat. Pitong barangay lang kasi. Okay, para mas lalo nating maintindihan, punta tayo sa uh, table. So kung makikita nyo, ang pinakamaliit na uh, share ay ang Barangay Bagu, which is two point eight million plus lang yung kanyang I N T A, sapagkat kung ating titignan, yung kanyang population ay seven hundred fifty-eight na tao lamang. Yung Gambang na siyang may pinakamaraming population na three thousand seven hundred eighty-three, aabot sa uh, six million two hundred seventy-nine thousand nine hundred twenty-nine pesos. Para maliwanag, sa barangay, uh, hindi nakasali yung uh, yung land area na basihan para sa computation ng kanyang I N T A. So, yun lamang at uh, maraming salamat at sana'y uh, may sana'y marami tayong uh, sana'y mayroon kayong natutunan sa ating uh, presentation. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, sana mag-subscribe kayo para maabot natin ng uh, isang daan na subscribers. Maraming salamat at hanggang sa muli.